Lihim.
Hindi ko na kaya, Leonie. Ayoko nang bumalik sa bahay namin. Hindi ko na kaya makita pa si Chong Gael. Araw-araw niya na lang ako pinagbubuhatan ng kamay.
Diyos ko, ano bang ginagawa sa'yo ng Chong Gael mo, Delia? Ba't hindi ka magsumbong kay Aling Ana?
Palagi niya ako sinasampal, sinasabunutan. At minsan, pinapalo pa ako ng kahoy kapag nalalasing siya. O kapag natatalo siya sa sugal. Ako ang pinagbubuntunan niya ng galit. Kapag nagsusumbong naman ako kay nanay, hindi niya ako pinapansin at hinahayaan lang akong saktan ng hayop niyang kinakasama. Wala na akong kwenta para kay nanay. Sobra na siyang nabaliw sa pag-ibig niya sa walang hiyang lalaking iyon.
Naku, Delia, sobra na palang ginagawa niya sa'yo. Kailangan mo na talaga makaalis sa inyo.
Akala ko, pananakit lang ang kaya niyang gawin sa akin. Pero kanina, inantay niya lang na makaalis si nanay papuntang palengke. Tinangka niya ako pagsamantalahan. Mabuti na lang at nasipa ko siya ng buong lakas sa harapan niya at nakatakas ako.
Gago talaga ng lalaki yun, ha? Wala siyang kasing hayop. Di mo na kailangan magtiis sa ganung buhay, Delia. Huwag na huwag ka nang babalik dun sa manyakis na yun.
Alam ko, Leonie. Kaso saan naman ako pupunta? Nasa malalayong lugar ang mga kamag-anak namin ni nanay.
Pwede kang sumama sa akin papuntang Cebu, Delia. Naghahanap ng kasambahay ron na isang mayamang mag-asawa. Pagkakataon mo na to, ha? Para tuluyan na makalayo sa Chong Gael mo. Di ka niya masusundon.
Sa paano mo naman nalaman na nangangailangan ng kasambahay doon?
Inirekomenda kasi ako ni Aling Ason. Yung kapitbahay natin may-ari ng paggawaan ng tela. Dati siyang kasambahay sa mag-asawang sinasabi ko sa'yo. Alam mo nang magretiro siya? Sinwerte siya sa buhay. At nakapagpatayo ng negosyo.
Amoy pa lang, knows mo na yan! Lucky Me Pancit Canton! Come and get it! Sarap! Me Pancit Canton!
Ngayon daw, eh naghahanap ang mag-asawa ng bagong kasambahay. Sabi pa sa akin ni Aling Ason, kung may kakilala raw ako na pwede ko isama. Eh sino pa bang isasama ko? Iti ikaw? Malay mo, kapag nagtrabaho tayo ron, maging swerte din tayo katulad ni Aling Ason, di ba?
Napangiti ako sa alok ni Leonie. Yun na marahil ang sagot sa mga dasal ko. Hindi ko alam kung anong naghihintay sa amin sa Cebu. Pero sa sinabi ni Leonie, may pag-asa na akong makalayo kay Chong Gael.
Salamat, Leonie. Hulog ka ng langit sa akin. Pero paano naman ang pamasahe? Wala akong pera.
Huwag ka mag-alala. Nagbigay si Aling Ason ng pocket money. Wala, wala na tayong poproblemahin. Bumalik ka na sa bahay. Mag-iimpake lang ako ng gamit at aalis agad tayo papuntang Cebu. Pahihiramin na lang kita ng mga damit para may maisuot ka. Delia, wala na itong atrasan ha. Mababago ng buhay natin pagdating natin doon. Sabi ni Aling Ason, mababait at galante raw ang magiging mga amo natin.
Kinagabihan ay bumiyahe kami papuntang Cebu na puno ng pag-asa at bagong simula ang aming mga puso. Ang kaba na nararamdaman ko ay napalitan ng pananabik na magbago sa aming buhay sa pag-alis namin mula sa Maynila.
Pagkatapos ng ilang oras na biyahe, narating din namin ni Leonie ang Cebu. Hindi kami nahirapang hanapin ang aming pupuntahan dahil binigyan si Leonie ni Aling Ason ng location sketch. Ang sabi niya, kailangan pa naming sumakay ng tricycle papunta sa eksaktong address. Naging maayos naman ang biyahe namin habang